Ah, bakit, bakit? Ah!
Nakarating na si Chinita Princess Kim Chiu sa bansang Taiwan. Isinama nga ni Kim ang kanyang ate Cam. Makikita naman na tuwang-tuwa ang mag-ate pagkarating sa Taiwan. Inaasahan naman na susulitin ng magkapatid ang kanilang trip to Taiwan. Samantala, ibinahagi naman ni Paulo Avelino ang kanyang solong ganap sa E R Supermall sa September seven. Excited naman na ang KimPau fans sa mga solong ganap ng dalawa pati na rin sa kanilang paparating na pelikula.
Lang ma-recognize sa mga award-giving bodies. So, very thankful and very happy and very excited talaga.